So, sino po? Ayan.
So ayan mga ka-explore, magandang gabi.
Kung gusto po yung video na ito, ah, sana po, ah, kung hindi pa po na nakasubscribe po, pilitin lang po na
Uh, nagbabalik ulit kami dito at ngayong gabi na to ay kasama ko na si Mang Kiting. Oh, dahil umuwi siya. Uh, so patuloy natin hahanapin yung pamilya ni Marta at Maria, o yung nahuli kong aswang na mga babae.
uh, sa gusto lang po, gusto po ng video na ito, panoorin so,
So
ah, uh, mo po yung mga video po natin mga so, meron po tayo.
yun mga ka-explore, uh, kasi mabangis daw yung mga natitira niyang kasama, yung pamilya niya.
So yan, uh, hindi natin ito mapapatayin pa. So, samahan kami, samahan niyo kami dito mga
So pasensya na po talaga, uh, yung iba na nagko-comment na mga uh, di daw maganda yung video natin. Uh, pasensya na po talaga. Wala tayong magagawa kung hindi sa lahat ng oras no, na may makikitang aswang, dahil uh, hindi po talaga namin mapi- maipipilit yun na may makikita talaga. Uh, masyado na kasing maiilap sila. So di gaya dati na ano pa lang, pag intro pa lang namin, meron ng aswang na umatake, pero ngayon napakapahirapan na talaga uh, para makahuli.
So, tayo ang
So takot yung aswang talaga na uh,
uh, pagawa ng mga kaya samahan niyo
takot yung aswang na magpakita sa amin. Pero ngayon hindi pa rin tayo uh, gagamit ng pangontra para
maganda tayo so ito na po, uh, samahan
uh, hindi matatakot yung aswang
uh,
at mahuli natin.
meron tayong mga huli.
Ayan si Mang Kiting, no? Uh, nagtatrabaho po yan sa malayong bundok.
So, shout out pala kay Mama palaging po nag-share po sa mga video.
<coughs> Uh, pumapasok po yan sa uh, butas ng lupa.
Trabaho na pala natin.
<coughs>
Lahat ng uh, mga share po sa mga
So pasensya na po kayo, no? Uh, medyo maingay yung ating video ngayon dahil napakalakas ng agos ng uh, ilog doon sa ibaba.
guys, don't miss liwanag niyo subscribe po. Uh, meron naman tayo dahil wala tayong sariling sticker.
May mga malalaking puno dito at makakapal at mayayabong na dahon.
So, bro, kumusta po yung mga trabaho natin? Natin. Trabaho mo? <clears throat> Ayos ba?
Ah, uh, medyo matumal yung pagtatahi namin ngayon, bro. Wala masyadong nagpapatahi. So may natahi ako kanina, limang piraso lang.
Ganun ba, bro? Uy, matumal talaga, bro.
So ano lang yun, uh, isang daan. <clears throat> Tag twenty kasi yung yung isa, yung labor.
Hmm.
So Babawi tayo dito sa pag-explore. Uh, ikaw bro, kumusta yung trabaho mo bro?
Kaya nga. So ayos naman yung trabaho ko bro.
Ayos lang.
Mm. Medyo kapoy pero sipag lang. Ipagsabay po natin yung pag-explore at saka trabaho para may kita po tayo kahit maliit dito sa YouTube.
Sige, sige.
Hindi naman maabot ng uh, one month ng sahod pero palagi lang tayo mag-explore bro.
Kagabi bro, dalawa yung nahuli kong aswang bro, puro babae.
Oh, nasaan na?
Ano, uh, ano bro, uh, pinauwi ko sa kabilang barangay.
Nasaan na ngayon? Ah, tinutulungan mo?
So, pina, uh, nakikiusap kasi yung aswang na huwag i-detalye yung eh, ano nila, pagkatao nila at yung <clears throat> lugar nila.
Ah, oo. Yung lugar. Oo. Ganyan talaga bro.
Kasi uh, ayaw niya, ayaw niya na malaman ng mga tao na ganyan sila para baka kasi uh, mapahamak din sila, no? Ma, ma, may gagawing masama yung mga tao sa kanila.
Hmm.
So nakikiusap na wag wag na i-detalye yung yung buong ano doon.
Tama, tama bro. Hmm.
So inihatid ko na bro.
Sige. So, ganyan talaga.
Inihatid ko na. So yung babalikan natin ngayon bro,
Kasi ganyan mga kadol, hindi po nila alam yung ginagawa nila dahil ano ba, may nandun po sa, sa ilalim ng kadiliman.
yung pamilya ng aswang yung babalikan namin ngayon.
So,
So may natitira pa.
uy, ano yun bro?
Ano ba yun? May nagsasaka ba dito bro?
Siguro bro.
Pinutol yung mga damo oh.
Hmm.
Malinis.
Malinis kasi oh.
<clears throat>
Ang layo na to ha.
Malinis.
Ang dami na dito.
<clears throat> Tara bro.
Tara bro. Tuloy tayo sa pag-i-explore. Ang dami ng punong kahoy dito.
Wala ka ba nakitang motorsiklo doon sa ibaba kanina bro?
Wala bro.
Wala.
Wala.
Kasi nung nakaraan bro, may nakita akong motorsiklo uh, itinago sa may dahon.
Hmm?
Hmm, parang ano nila, iniligpit nila yung motor na di makita ng tao pero nakita ko pa rin.
Bro, may kubo dyan bro.
Ayan nga oh. May kubo mga ka-explore oh. May nakatira kaya dyan?
Ah, baka may sila po yung may-ari nito bro.
Sila dito no.
Oh, kasi malinis eh.
Baka sila yung nagsasaka dito.
Hmm.
So may tao kaya ngayon dyan bro?
Iwan ko na lang bro. Hindi, hindi ko rin alam. So, do, ano lang bro, dumaan lang tayo dyan.
Sige.
Saan ba tayo dadaan ito bro?
So, napaka napaka po dito ng area mga
So ayun. Nandito yung daan.
pero malinis lang po tayo.
Dahan-dahan lang bro. Baka parang madulas dito bro. Basa. Daanan to ng tubig. Sa likuran din bro ha. Tingnan mo.
Parang kinakagat ako ng langgam. Bro, parang may tao bro.
Ano yun bro? Ha?
Parang may tao.
Parang may ilaw bro.
May ilaw. Siguro may tao dyan.
Baka may tao dyan ngayon bro. May ilaw.
Pero sukal bro.
Ha?
Sukal. Kapag ano, pag mayroong tao dyan, malinis yan dyan.
Tao po. Ayo.
Oh, oh. Wala sumagot.
Ha? Walang sumasagot. Ayo. Ayo. Tao po. Walang sumasagot bro. Pero bakit naka Bakit naka ano yung ilaw bro?
May ilaw.
Ayun oh, may ilaw talaga oh. May ilaw sa loob ng bahay. Naku, delikado to bro. Baka matrespassing tayo bro.
Baka no?
Ah, pero hindi natin papasukin bro.
Hindi ito.
Dito lang tayo sa labas.
Oo.
Tao po! Walang sumasagot bro. Ano, yun yung bahay. Tingnan, ah. Iukit mo, iikot muna natin yung ilaw. Baka may nagmamasid sa atin dito sa paligid. Oo. Baka natutulog yung tao bro, kaya hindi sumasagot.
Siguro. Kaya, puntahan kaya natin bro.
Tara.
Oh.
Uy, hala. May kuwi bro. Kuwi ba yun bro? O, o ano bro?
Yung yung gabay ng ano, aswang. So, yeah, may aswang siguro dito bro.
Ha?
Kasi may gabay. Yung langgam.
Putik kamay.
Uy,
Ano yun?
parang may ano, parang may bunga to.
Ha? Talaga?
Prutas bro.
May prutas na dito. Kaya, pero isa lang po yung bunga. Ayan.
Mag-ingat ka bro, ha? Baka may ahas din bro.
Malinis yun bro.
Kaya na, malinis din yun.
Siguro may tao dito.
Ayo. Ayo. Tao po.
Kaya nandito po kami sa ano, kalapit ng kubo.
Ha? Ayo. Ayo. Wala bro, walang wakwak bro.
Hmm?
Walang wakwak.
Oh, tingnan mo. Kasi may ano.
Ha?
Ilaw naman oh.
May ilaw talaga, may ilaw sa loob.
Bakit walang tao?
Ay, ano pala yung ilaw bro, yung oh, tiyan, may, may, may linya, wala namang linya ng kuryente dito.
Oo nga. Bundok to eh.
Napaka ano, nandito ito sa gitna ng gubat. Ah, uh, siguro yung ha, ano yun bro?
Bro. Baka nakatira ba tapos hindi natin alam, nagtatago lang.
Tago lang.
Hmm. Tingnan mo yung oh, tingnan mo, parang gumagalaw lang yung ilaw sa loob bro. Oh, bro, tingnan mo sa akin bro.
Camera mo.
Ah, parang gumagalaw. Pero pag tingin natin dyan, hindi naman gumagalaw.
Pero walang aswang sa loob bro. Oh?
Uy.
Ayun, aswang.
Yeah.
Nagtago lang pala bro eh.
Andun sa kabilang bundok yung aswang bro.
Pag mahina bro.
May, may narinig kaming aswang doon banda oh.
Kapag mahina, ano lang.
Mahina oh, mahina. Ayan oh, mahina lang.
Ayun. Dito lang po. Tingnan mo sa ano bro, sa taas. Baka nakatago lang.
Ayo, tao po. Tao po. Walang sumasagot bro.
Sasagot pero yung wakwak.
Yes.
Oh.
Uy. Yung sumasagot bro, nandun banda.
Oh. Sa, sa, sa ito pa bro.
Sa malayo.
Narinig nila yung sinasabi natin.
Bakit nandun sa malayo? Siguro ibang ano yun. Bak- baka may iba pang mga bahay dyan bro, no?
Ewan ko bro. Basin bro. Siguro.
Pero dito wala.
Ah. Meron po bro.
Ha?
Meron.
Ayo. Ayo.
Uy. Ano ba bro?
Tao po.
Kaya dito lang ba? Wala.
Wala bro, wala talagang maramdamang aswang dito.
Wala. Oh, oh.
Napakahina ng boses bro.
Kaya nga. Oh.
Oh, doon banda bro. Tala, doon talaga banda bro.
Huh? Ya, yan. Hindi yan mananggal bro.
Ang saan?
You know?
Ha?
Yung kaputol. O, punong kahoy. Ah, punong kahoy. Akala ko yung mananggal.
Ay, kalahati ng manananggal.
Oo, oh,
Nandun talaga yung boses banda bro.
oh.
Hmm? Nandun talaga bro.
Ang layo. Ang layo bro.
Ang layo.
Yung isa dito. Hindi, hindi na sumasagot. Oh my God. Oh.
Oh, nandun talaga bro.
So, may aswang mga kadol. Parang dalawa. Yung isa nandun sa layo.
Hmm.
Oh. Yung isa. Yung isa din. Banda.
Uy! Uy! Hala, sumisigaw yung tao bro.
Laka bro, ba't na yan bro?
Baka may nabiktima sila bro. Uy! Hala, kawawa yung tao bro. Puntahan natin bro. Tara. Saan bang daan dito bro? Ha? Dito? May daan ba dyan? Tara, tara. Uy, ang boses ng wakwak ko. Doon talaga banda bro. Tara, tara. Tara.
Wala pa ang daan dito bro.
Ha? Saan? Saan ba banda dito bro? Ha?
Ito, pares na ito bro, walang daan.
Ha? Parang walang daan dito bro. Oh, uy. Ah. Ah. Uy. Ah.